Matindi, napakalaki!
Sabi.
Grabe! Napakalaki! Oh! Aba! Nakaw, mamaw mga idol, ayun oh. Oh, tatlo na.
Wala pagila ko na lambat.
Nakaw, matindi mamaw.
Mamaw! Napakalaki!
Oh.
Putang ina oh! Ah! Mamaw! Mamaw idol!
Oh. Oh, mamaw, mamaw.
Mamaw! Mamaw mga idol! Nakita mo to? Mamaw! Gulo na sila guys! Mamaw mga idol! Mga idol!
Ah!
Pepeleng!
Shani, Shana, Shani.
Pre, sumakay ka sa bangka!
Sing nang Shani.
Tatatalon lang mga idol. Malaki yan.
Ito akin tunay.
Ma, anong ulam? Galaw-galaw mga kabataan. Alam naman natin na maraming nalululong sa mga online games, pero dito sa amin sa isla, hindi lang basta gumagalaw yung mga kabataan dito, kundi sumisisid pa sa ilalim ng lawa para merong maiuwing ulam para sa kani-kanilang mga pamilya. Mga bata pa pero marunong tumulong sa kanilang mga magulang. At isipin nyo naman, sa murang edad nila, naiisip nilang tumulong sa kanilang mga magulang. At imbis na maglaro sa lansangan, mas pinili nila dito sa ilalim ng lawa para may maiuwing libreng pang-ulam. At hindi ganun kadali manghuli ng isda sa ilalim ng lawa. Para kang nakikipaglaban sa buhay at kamatayan habang pinipigilan ang paghinga sa ilalim ng lawa. Kaya kung mahina ang loob mo, hindi ka pwede sa lugar na to. Konting pagkakamali mo lang at nasuot ka sa lambat, sigurado sa sementeryo ang punta mo. At sa mga batang to, doble ingat. Mag-iingat kayo palagi. Saludo ko sa inyo.
Huwag niyang tibugan. Dalang na ni. Maano pa rito eh. Huwag kayo mag-ano. Pre, sumakay ka na nga sa bangka.
Binggan, binggan.
Kandule!
Ano? Ako wala pa yun eh. Tangina. Sabi ko na nga ba mahuli ni Dad.
Dakot-dakot ko na, nagkakalabusaw pa ng buro. Akala ko ito.
Mga ka na.
Kasi ba tayo? Wala pa tayo sa kalat. Eh, nagkakarko ka na. Yan na!
Nakaw. Oh, mamaw.
Mamaw! Guys!
Yun oh.
Mamaw!
Huli oh, huli oh.
Kapal dito, makakapaghuli rito malalaki. Ba, parang bakod lang. Mababaw pa sa ba.
Ha? Mga pa How?
Ulam yan. Hoy, Prince, huwag kang tumanan! Huwag ka diyan!
Bakit?
Kumain ka na rito. Kumain ka na. No! Tangina oh!
Nakaw, matindi mamaw.
Napakalaki!
Oh.
Oh, tangina oh! Ah! Mamaw! Mamaw! Mamaw, mga idol!
Oh. Oh, mamaw, mamaw.
Mamaw! Mamaw, mga idol! Nakita mo to? Mamaw! Sila na sila, guys!
Diyan! Tandaan mo ngayon!
Katay mo na! Katay mo! Katay mo nga, friend. Wait lang, katay ko nga rin.
Mamaw oh.
Ma, ako na!
Wow, huli. Nakaw, matindi, mamaw, kasama plastic. Oh. Nakaw, mamaw, mga idol, ayun oh. Oh. Tatlo na.
Wala pagila ko na lambat.
Bye, sir. Bye,
Sige,
Akala po sa ilalim,
sir.
titingnan ko.
napakarami.
Wow, pating.
Pating, pating, anak ng pating. O, Prince, katay mo, ito katayan ko.
Napakahuli. Pinilip ko na.
Anak ng pating.
Tanggal na ba tayo bunan?
Yan, katay mo nga sa akin. Ito, katay na. Anak ng...
Wow. Grabe.
Ah!
Sarap niyan, gata.
Nakato naman na.
Sinigang. Matindi, napakalaki.
Sabi.
Grabe. Napakalaki. Oh. Aba. <laughs>
Akala ko dalag.
Kapit ka sa lambat. Kumapit ka.
Putang ina, akala ko makakawala.
Mes! Kakatay ko na ba?
Grabe, napakalaki oh. Ah, laki oh.
Mamaw.
Diyan! Di ko!
Wala. Grabe, mama.
Jack, tigil na. Tumapit dun sa ulian eh.
Baka magkakatayo. Okay, kakatay yun.
Prince, nakikita mo ba isa ko?
Di pa naroon pa.
Mamaw, mga idol, mga idol!
Ah!
Pepeleng!
Sani, sana, sani.
Prince, sumakay ka sa bangka!
Sing lang, sani. Kakatay ko yun! Ako na, ako na.
Pepeleng!
Oh! Huli naman oh.
Tatatalon lang, mga idol. Malaki yan.
Ito akin tunay. Mga idol.
Oh, Prince!
Mga idol.
Oh, ito katayan ko, nakatalo. Ito. Katayan ko, oh.
Lagyan mo dalawa pa naman naiangat ko. Baka matibong!
Oh, huli naman oh.
Gago to ay.
Anduli!
Putang ina. Huli na dapat eh. Goodbye! My love!
Matibo.
Pababa na ako nun eh. Bago lang ako sumisid. Bago lang ako sumisid eh.
Mamaw.
Tarantado. Sa taas?
Oh, doon sa tulog. Sino rito?
Hindi pa ako bakli. Tang ina nyo! Pre, siya tayo ito. Pre, baka niya ako nito.
Nandiyan si Sir Meron dyan.
Ah, pre, siya mo to.
Na. Kamatindi. Huli na naman. Kandulele. Oh. Huli naman oh. Tilapia.
Wala, nakakayo, sir, nakauli.
Kaw. Ay, dyan ako uli pala.
Dakaw. Makatibo ka! Ilayo mo. Ikaway mo! <laughs> Ay, na isa.
Oh. Ba, mama oh. Nga.
Buster!
Mama!
Buster!
Hindi makita.
Tara, tara. Sana naman.
Wala, si Paing.
Nanganduli.
Oh, ba't kayo dyan sumasakay sa walang palangoy? Naku po naman, RJ, makatibo kayo ng malaki, di tanggal ang tibo niyan. Okay, sa Idol!
Oh, matindi.
Adi kaya ko. Aba ah, tae.
Ganyan lang humuli ang mga batang asler.
Ba.
Gulo!
Oh, tala! Yan na!
Ano?
Yan na!
Oh! Puta na mo!
Yan na! Sisig na! Lima ka, tayo!
Katay mo na. Sumakay ka na.
Ah!
Oh, maunahan tayo.
Eee!
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Ah, may malaki. <laughs> Nataring eh.
Mama, wala pa.
Nga.
Ginanon nila kayo.
Taas mo nga. Ah, laki oh.
Tatay.
Palo.
Oh, <laughs> di makuha.
Ayusin mo naman, ayusin mo naman.
Oh, di makuha. <laughs> Kunin mo, hawakan mo.
Sa ano, para di lumayo. Karon.
Hawakan mo.
Napakalaki pa naman.
Nakiro dun. Nakiro dun.
May na, ano yun?
May lambat.
Sirin nyo, di nyo
Tangin na lang, wala. May lambat, may lambat.
Hindi ka ba tibo ito? Wala tibo ito.
Eh!
Baka mapagdali ko pa yung napakalaki.
Baka Baka tusukan ko na panibog din yan.
Baka
Tayong dalawa dyan. Diyan, ay, magulo dyan. Baka sumisid na ako dyan.
Mamaw! Mamaw, si Kuya Paeng. <laughs>
Wala na. Ah. Tanga, nasa ilalim ako nun.
So yun lang mga boss, idol and madam, kung natuwa ka sa mga video na ito at natuwa ka sa mga batang to, baka naman pwedeng pakishare ang video na to para mapanood na rin ng marami. At kung bago ka pa lang sa channel na to o sa page na to, huwag mo naman kalimutan mag-follow. Maraming salamat, boss idol. So yun lang mga idol, ako si Craps TV at ako si Talim Island Pride. Hanggang sa muli. Bye bye.